Kapayapaan po sa lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Naway ang ating Panginoong Diyos ang siya pong gagabay po sa atin habang tinatalakay po natin ang kanyang salita mula po sa Biblia. Sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos dahil dito'y hindi ninyo dinirinig sapagkat kayo'y hindi sa Diyos. At ang ating pong tatalakayin ngayon ay tungkol po sa mga bulaang propeta. Umpisahan po natin noong panahon pa ni Moises, Deuteronomio Pagka ang isang propeta ay nagsasalita sa pangalan ng Panginoon, kung ang bagay na sinasabi ay hindi sumunod, ni mangyari ay hindi sinalita ng Panginoon ang bagay na yaon.
eighteen twenty-two.
Ang propetang yaon ay nagsasalita ng kahambugan. Huwag mong katatakutan siya. Yan po ang sinasabi po ni Moises sa mga Israelita nung araw tungkol po sa mga bulaang propeta. Sa panahon po natin ngayon, marami rin pong nagsasabi na sila ay propeta. Pagdating po sa ating Panginoong Hesukristo, eh, pinag-iingat din tayo sa mga bulaang propeta na ito. Mateo twenty-four twenty-four. Sapagkat may magsisilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pat ililigaw kung maari pati ng mga hirang. Ito rin po ay sinasabi rin po sa Marcos trese twenty-two. Sabi po ng talata eh, itong mga bulaang propeta nito ay may kapangyarihan, magsisigawa pa nga po ng mga dakilang tanda, sabi
ng ating Panginoong Hesukristo.
At mga kababalaghan, di may power po sila. Meron po silang kapangyarihan na gumawa ng mga kababalaghan. Sabi rin po naman ng ating Panginoong Hesukristo, makikilala rin po natin Buti na lang po at nagbigay din po ng ating Panginoong Hesukristo ng paraan para malaman natin at makilala din po natin sila.
sila.
Ganito po ang sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo sa Mateo siyete kinse. Patuloy. Mangag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa, datapwat sa loob ay mga lobong maninila. Sa kanilang mga bunga ay inyong mga kikilala sila. Nakakaputi baga ng mga ubas sa mga tinikan o ng mga igos sa mga dawagan. Gayon din naman ang bawat mabuting punong kahoy ay magbubunga ng mabuti. Datapwat ang masamang punong kahoy ay magbubunga ng masama. Hindi maari na ang mabuting punong kahoy ay magbunga ng masama, at ang masamang punong kahoy ay magbunga ng mabuti. Bawat punong kahoy na hindi nagbubunga ng mabuti ay pinuputol at inihahagis sa apoy. Kaya't sa kanilang mga bunga ay mangakikilala ninyo sila. Ganyan po ang paliwanag po ng ating Panginoong Hesukristo, mga kapatid.
Para po makilala natin ang mga bulaang propeta na ito ay
malalaman po natin sa kanilang mga bunga. Yan po ang sinasabi po ng Biblia. Pero hindi po lahat ng Biblia ay ganito po ang pagkakasabi nila. May mga Biblia na nagsasabi makikilala daw po sa gawa. Ganyan po ang sinasabi po ng Magandang Balita Biblia. Imbes na bunga, gawa po ang sinabi po nila. Ganon din po ang version po ng ang salita ng Diyos, Biblia.
Kung susundan po natin ito, hindi po natin makukuha mga kapatid, dahil po pagkasagawa, hindi natin masusundan po ang sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi po itong mga bulaang propeta na ito, hindi po sila gagawa ng hindi maganda sa paningin po ng tao. Alalahanin po natin, sabi po ng talata, nakadamit ng damit tupa, pero sa loob nila ay mga lobong maninila. Ang tupa po, yan po ang simbolo po ng kaamuhan at kabaitan. Kaya po ang ating Panginoong Hesukristo, ay tinatawag po siyang Kordero ng Diyos. Sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, hindi maaari na ang mabuting punong kahoy ay magbunga ng masama at ang masamang punong kahoy ay magbunga ng mabuti. Napakaliwanag po ang sinasabi po, yung bunga na yon hindi po pwedeng maging gawa. Kaya po pinagkadidiinan niya na sa kanilang mga bunga ay makikilala ninyo sila. Yan po ang sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo. Bago po natin linawin ito, linawin po muna natin yung mga iba bago po tayo pupunta po sa bunga. Isa-isahin po natin linawin ang mga talata po mga kapatid para po hindi tayo mahilo. Sabi po dito sa labing sais, sa kanilang mga bunga ay inyong mga kikilala sila. Nakakaputi baga ng mga ubas sa mga tinikan o mga igos sa mga dawagan. Yung pong nakakaputi doon sa mga ibang version po, eh napitas po, gather naman sa King James Version natin siya titignan. Yung nakakaputi po, makakapitas, parang ganun ba? Nakakapitas baga ng mga ubas sa mga tinikan o ng mga igos sa mga dawagan. Ang ubas po ay isang simbolo rin po yan. Ang ubas po ay ang ating Panginoong Hesukristo. Juan fifteen uno patuloy. Ganito po ang sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo. Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang magsasaka. Ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga ay inaalis niya, at ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Kayo'y malinis na sa pamamagitan ng salita na sa inyo'y aking sinalita. Kayo'y mananatili sa akin at ako'y sa inyo, gaya ng sanga na di makapagbunga sa kanyang sarili maliban na nakakabit sa puno. Gayon din naman kayo, maliban na kayo'y manatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa. Yan po ang sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo, mga kapatid. Ako ang puno ng ubas, sabi niya, kayo ang sanga. Yung sanga po, yung mga nananampalataya po sa Kanya. At yung mga nananampalataya po sa ating Panginoong Hesukristo, ayun po yung mga ubas na nabakuran na sinasabi po ng Biblia. Na sinasabi po niya, mapipitas baga ng mga ubas sa may tinikan Yung mga bulaang propeta po, hindi po pwede silang makapitas ng ubas sa mga nananampalataya po kay Kristo, dahil po ang mga nananampalataya po kay Kristo ay nasa tinikan po o binabakuran po niya ng tinik.
O kaya'y
Tanungin po natin paano po tayo nakakasiguro na yung mga nananampalataya po sa ating Panginoong Hesukristo ay nababakuran po ng tinik. Ganito po ang sinasabi po ng Espiritu Santo sa Isaias singko singko. At ngayon aking sasaysayin sa inyo ang gagawin ko sa aking ubasan. Aking aalisin ang bakod na siit niyaon at sasalantain. Aking ibabagsak ang bakod niyaon at mayayapakan. Nakabakod pala ang ubasan ng Diyos, mga kapatid. Tuloy po natin. At aking pababayaang sira, hindi kakapunin o bubukirin man, kundi magsisitubo ay mga dawag at mga tinik. Aking ding iuutos sa mga alapaap na huwag nilang ulanan, sapagkat ang ubasan ng Panginoon ng mga hukbo ay ang sambahayan ng Israel, at ang mga tao sa Huda ay ang kanyang maligayang pananim, at siya'y naghihintay ng kahatulan, ngunit narito, kapighatian ng katwiran, ngunit narito, daing. Napakaliwanag po na kapag ka nasa Diyos po tayo at yung mga nananampalataya po sa ating Panginoong Hesukristo ay nababakuran din po sila ng tinik. Ngayon po mga kapatid ay atin pong lilinawin kung ano po yung bunga po na sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya't sa kanilang mga bunga ay mga kikilala ninyo sila. Sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, nakadamit tupa. Ibig sabihin po, gagawa po ng maganda yan. Gagawa pa nga po ng dakilang tanda at saka mga kababalaghan. Kaya mga salita na magaganda, mga matamis, matamis na salita, yan po ang mga gagawin po nila. Kung mamimingwit po tayo, mahuhuli po natin ang isda sa kanilang bunganga. Ganon din po ang mga bulaang propeta.
Sa kanilang mga bunganga rin sila mahuhuli. Ngayon po ay atin pong tanungin, ano po ba ang meron sa bunganga?
May bibig po ang bunganga at ang bunga po ng bibig ay dila. Kawikaan eighteen twenty, ang tiyan ng tao ay mabubusog ng bunga ng kanyang bibig. Sa bunga ng kanyang labi ay masisiyahan siya. Kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila, at ang nagsisiibig sa kanya ay magsisikain ng kanyang bunga. May bunga din po pala ang dila. At ano po ang dila? Marami po ang sinasabi po ng Biblia tungkol po sa dila. Kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan po ng dila. Yan pong sinasabi po ng talata. At ang nagsisiibig sa dila ay magsisikain ng kanyang bunga. Sa Biblia po, marami po ang sinasabi niya patungkol po sa dila. Atin pong alamin ng mga, mga ilan. Ganito pong sinasabi po ni Apostol Pablo sa Roma. Ang kanilang lalamunan ay isang libingang bukas. Nagsigamit ng daya sa pamamagitan ng kanilang mga dila.
Ang kamandag ng mga ulupong ang siyang nasa ilalim ng kanilang mga labi. At ganito rin po ang sinasabi po ni Santiago tres kwatro patuloy. Narito, ang mga daong naman bagamat lubhang malalaki at itinutulak ng malakas na hangin, gayon may sa pamamagitan ng isang lubhang maliit na ugit ay napapabaling kung saan ibig ng taga-ugit. Gayon din naman ang dila ay isang maliit na sangkap at nagpapalalo ng malaking bagay. Narito kung gaano kalaking gubat ang pinag-aalab ng lubhang maliit na apoy at ang dila ay isang apoy. Ang sanglibutan ng kasamaan sa ating mga sangkap ay dili iba't ang dila na nakakahawa sa buong katawan at pinagniningas ang gulong ng katalagahan, at ang dila ay pinagniningas ng impyerno. Yan po ang sinasabi po ni Santiago mga kapatid. Kaya ang dila po ay makamandag po. Yan ang pinapamatay ng mga ulupong. Yan po ang dila mga kapatid, at yan po ang gagamitin po ng mga bulaang propeta na ito.
Ang bunga ng kanilang mga dila. Diyan po natin makikilala ang mga bulaang propeta sa pamamagitan ng kanilang bunga o kaya ang kanilang
Turo, yung aral, yung aral po nila. Kaya po sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo, hindi maari na ang mabuting punong kahoy ay magbunga ng masama, at ang masamang punong kahoy ay magbunga ng mabuti. Ganito po ang paliwanag po ng ating Panginoong Hesukristo. Mateo dose treinta y tres. O pabutihin ninyo ang punong kahoy at mabuti ang bunga niyaon, o pasamain ninyo ang punong kahoy at masama ang bunga niyaon, sapagkat ang punong kahoy ay nakikilala sa pamamagitan ng kanyang bunga. Makikilala po yung punong kahoy sa pamamagitan ng kanyang bunga. Yung mga bulaang propeta ay makikilala din po natin
sa pamamagitan ng kanilang bunga, bunga ng kanilang mga bibig, o kaya'y dahil po yung mga bulaang propeta ay nagtuturo po sila ng hindi ayon sa Biblia.
yung turo.
Ang sarili po nilang aral ang ituturo po nila. Marami na po ang mga mangangaral ngayon na nagtuturo po ng taliwas sa Biblia.
Kung yung mga mangangaral, eh, wala na po sa talata po yung sinasabi nila, wala na po sa Biblia, mag-isip-isip na po tayo. Kaya po makikilala po natin ang mga bulaang propeta sa kanilang bunga, sa kanilang mga turo, sa kanilang mga aral. Yan po ang pinapatunayan po ni Apostol Pedro. Pangalawang Pedro dos uno. Ngunit may nagsilitaw din naman sa bayan ng mga bulaang propeta na gaya naman sa inyo ay magkakaroon ng mga bulaang guro na mangagpapasok sa lihim ng mga makakapahamak na mga hidwaang pananampalataya na itatatwa pati ang Panginoon na bumili sa kanila na mangagtaglay sa kanyang sarili ng madaling pagkapahamak, at maraming magsisunod sa kanilang mga gawang mahahalay na dahil sa kanila ay pagsasalitaan ng masama ang daan ng katotohanan, at sa kasakiman sa mga pakunwaring salita ay ipangangalakal kayo na ang hatol nga sa kanila mula ng una ay hindi nagluluwat at ang kanilang kapahamakan ay hindi nangagupiling. Yan po yung mga bulaang propeta mga kapatid. Lilinlangin po ng mga tao ng mga pakunwaring salita, mga pakunwaring mga magagandang salita.
Sabi po ng Espiritu Santo sa Isaias thirty-four sixteen, inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang, walang mangangailangan ng kanilang kasama, sapagkat iniutos ng aking bibig at pinisan sila ng kanyang espiritu. At ganito rin po ang sinasabi ni Apostol Pablo, datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Yan po, napakaliwanag po mga kapatid. Sa panahon po natin ngayon, ang nagsasalita na po ngayon ay ang ating Panginoong Hesukristo na po. Hindi na po si Moses, hindi na po yung mga propeta. Kung ano po yung aral po ng ating Panginoong Hesukristo, yun na po ang masusunod ngayon. Kaya po tayo ay tinawag po na Kristiyano dahil po kay Kristo. Magbasa po tayo ng Biblia para po hindi po tayo maligaw.
Mga kapatid,
At hanggang dito na lamang po ako. Sana po ang ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo, sa pakikisama po ng Espiritu Santo ay sumasa atin po magpakailan, kailan paman. God bless po.